Dalawang pindutan lang to, sir. Ang tanging dala nyo lang talaga, sir, ay itong remote.
Hindi kailangan dala yung code, ano?
Hindi na po kailangan, sir. Baka sakaling mawala yung remote nyo, kasama sa mawawala yan.
Pag nagka-problema sa code, anong mangyayari?
Ay, ito, sir, code. Wala naman nagiging problema dito, sir.
Hindi, pag nawala ko.
Ay, itong code, nawala nyo.
Oo.
Ayun, sir, re-request kayo ng panibago dito, sir.
May bayad?
May bayad yun, sir, sir.
Magkano inaabot?
Kasi nasa inyo na po ito. Mahal to, sir. Nasa 4,000 yata to.
Oh, puta, ma- mahal nga.
Hindi ko lang po sure, sir, ha. Ito, sir, dalawa lang po yung pindutan. Ito yung sa susi yan. Ito yung sa alarm. So, unang pindot, alarm. Naka-alarm na po yan, sir.
Yan. Ah, pag, nabang, pag natumba, ano? O kaya pag, pag cook.
Kaya pagka nahawakan ng tumba.
Ah, okay.
Then, yung pangalawang pindot, sir, answer box key.
Ah, pantawag.
Pantawag ko, sir, halimbawa, gusto nyo malaman ko lang, pagkakatabi yung unit, identify mo yung unit mo, sir. Makahanap mo kagad. Basta unang pindot mo, alarm. Yung pangalawang pindot, answer box key. Then, hindi na, hindi naman no, sir.
Kailangan nyo ng una mong pipindutin. Hindi pwedeng susi agad.
Ito lang yung sa alarm lang ito, sir.
Ah, okay.
Depende naman sa inyo, sir, kung ano. Basta binuksan nyo naman yung unit na to, sir, automatic naman mawala na yung alarm. Then pagka pinindot nyo isang beses, mag-a-alarm na. Kung ayaw nyo lang na naka-set ng alarm, huwag nyo pindutin.
Ah, Okay, sige.
Dahil sir, naka-off yung ating remote. Sir, naka-green, ah, naka-red. So, kailangan pagka, dapat mag, ah, maging green yan. Long press lang natin ito susi. susi. Long press, then magi-green, naka-green. Tapos pagka pinindot mo, naka-green. Then naka-on yung ating motor. So, mapipindot mo na itong ating
Nasa anuhan eh.
motor. Unang pindot, then pwede mo lang gawin kahit anong gawin. Ah, buksan yung upuan, tapat mo lang sa seat.
Okay.
Then, pindutin mo yung seat. Para mo ano.
Patay.
Una, tapat mo lang sa seat, sir, no? Then, pindot. Ito yung ating compartment. Meron tayong tools. Dalawa po yan, sir. Then, sa tangke naman, yung taas, sir. Fuel. Meron tayong,
May laman na yan.
meron na yan, sir, 1 liter. Pero pinaka-capacity nito, sir, nasa 8.2.
Isang litro lang, wala ka nang parigas, ano, parigas.
Yung isang litro nga, sir, mo.
Ayun lang.
Isang litro lang po. Pang-activate lang ho. Then, ayan sir, automatic po namamatay po yung ating motor. So, hindi natin mapipihit. Ang gagawin natin, sir, tatap lang ulit panibago pagka namatay. Then, pagka gusto mo buhayin na yung motor, tapat mo na sa pinakadulo, ignition.
Sa lock naman, sir, le- ipaling mo lang left and right, then pinakababa, then long press, counterclockwise.
Edit lang na.
Then, hayaan mo lang siya mamatay, o kaya kung gusto niyo mabilis mamatay, pindutin mo kagad. Malak. Then, patay si remote.
I want
Long press, naka red. Hindi na siya mapipindot ng kahit sino. Then, kung bubuhayin nyo, long press ulit, nag-green, tap muna, then pag tatanggalin yung unlock, long press, clockwise naman.
Ang kulit mo naman eh.
Wala na yung lock.
Long press. Okay.
Pag ilalak, counterclockwise. Pag i-unlock, clockwise. Then sa ignition, sa pinakadulo ho. Then, pindot muna kayo ng ignition sa uh, preno. Then, starter. Starter. So, kailangan naka-long press talaga kayo dito sa preno, sir. Then, pindot ng ignition. No?
Sige, sige.
Check po natin yung mga ilaw. Uh, busina muna. Then, left and right. Then, hazard. Meron na yung hazard sir, no?
Kami hazard mo.
Oh, meron po hazard. Then, meron tayong brake light. Ito yung sa unahan. Ito yung sa ulihan. Ah, ito yung sa ulihan. Oh, unahan. Ito yung sa ulihan. Then, sa unahan naman.
Alin ba dyan yung sa huli? Ito?
Ito po, sir.
Ah.
Na.
Tapos ito po, meron tayong left and right din. No, left and right. Hazard. Then, high and low, sir.
Ay, sige.
High and low yan. Sir. Dito naman tayo sa gauge po, sir. Ayan, sir, meron tayong orasan. Tama ba itong oras sir? 3.
Oh, pinaset ko na yan kanina.
Tapos, meron tayong voltmeter, 14.4.
Ilan dapat?
Tama po yan, 14.4 po. Pero,
Pag bu- anong bolt pagpapalitan na yung battery?
ah 11 point, pagka magpupula, may magpupula naman yan dyan, sir.
Ah, magpupula.
Walang ano siya, no? Walang...
Screen.
Bakit walang is ano?
Ayan, sir, basta bumaba po siya ng 11.9, magpupula yung ating battery indicator. Meron dyan sir, battery indicator. Nasaan ba yun? Ayun.
Ah, okay, sige.
Yung icon na yun, sir. Ayan, sir, basta may pumula po dyan, ibig sabihin may problema. Ito, meron tayong battery indicator, ah, check engine, tsaka po temperature. Basta may pumula, ibig sabihin may problema. Ito yung susiya, pagka nagpula, ayan, pagka, pagka hindi nawawala yan, ibig sabihin naka-open yung ating motor. Mapipindot mo kahit alin yan. Kailangan mawala yan. Yan, wala. Pagka nakabuhay ito, ibig sabihin, open yung ating motor. Yan. Then, meron tayong ah, Speedometer, siyempre, sir. Tapos pagka pinindot mo itong sa taas, sir, ito may meron tayo pang analog. Mini analog tayo dyan. Pwede mong ilipat kahit saan.
Di ba pinapasok ng tubig yan?
Hindi naman yan, sir.
Kasi may nabasa ako dati, nga pa lang cover eh.
Ayun po, meron pa mga accessories na gano'n, sir.
Pero hindi naman siya pinapasok.
Hindi naman. Then, ayan, sir, meron tayong voltmeter. Kung gusto mong uh, yung temperature, ma-check mo, ayan, sir. Then, ibaba mo lang. Ito yung ating, ah, dito muna tayo. Odometer, starting 0 km po tayo. Eh, pagka pinindot itong left and right, meron tayong trip A, trip B. Magagamit, alam mo yan, sir. Meron din yung ano, ah, yung ganyan, meron din, oh.
Oo. Oo. Oo.
Oh. Para i-reset, long, long press mo lang tong right side.
Okay, sige.
Dalawa yan, sir, pwede mong gamitin. Pinagkabila sir, dito, sir, meron tayong oras na naman. Oras. Yung gaano kalayo, kung gaano katagal. Yung sa baba naman, trip A, kung gaano kalayo.
Anong gasolina nito?
Unleaded, sir.
91?
Yung kulay green, uh, regular.
Yung, ah, okay, sige. Okay.
Pinaka-recommended muna namin yung traction control, sir.
Ano yan, T?
O yung ating ABS. Nai-off natin yan, sir. Pwede natin i-off. Hanapin mo lang yung HSTC. Yan, HSTC. Long press mo lang to.
Dapat ba naka-on yan kapag maulan?
Opo, sir. Kailangan na. Pero automatic naman yan, sir. Naka-on. Basta pinatay, ah, binuhay mo tong motor, pinatay mo, binuhay, automatic yan naka-on.
Nare-reset yan? Nagre-reset siya?
Mag-reset, nag-on mo.
Ah, okay, sige.
Mag-automatic on. Kung ayaw mo lang ng ganung function, patay mo. Hanapin mo lang yung HSTC, then long press lang to. Automatic yan, nag-on. So, meron tayong idling stop system. Alam niyo din po ito, sir. Parang stop and go ng Yamaha. Basta huminto kayo, halimbawa sa traffic, huminto kayo, automatic po siya mamamatay. Pero pagka tinhrottle nyo, nakabuhay siya. Kung ayaw nyo ng ganung function, sir, ah, pwede nyo siyang i-off. Then, ano pa ba? Okay na tayo, sir, sa motor.
Oo, sige.
Saka sa remote.
Okay.
Ngayon naman, paano pag nawala pa yung ating remote po? <clears throat> Meron po tayong, halimbawa, naiwan mo tong remote sa loob ng compartment. Meron tayong manual na pambukas, sir. Then, meron tayong, ayan, nakabukas. So, sa binaba mo yun, sir, siyempre, tataas mo din. Kasi pagka nakababa yan, automatic lang nakabukas. So, tataas mo lang din. Ito ang issue dito, sir. Kadalasan ito po nawawala. <laughs> Kaya kadalasan nawawala. No?
Ninanakaw yata yan eh.
Kinukuha o nalalaglag.
Ah, gano'n.
Yun po yung issue dyan. Nawawala yung takip niya. <laughs> Then, halimbawa, nasa long ride ka, sir, nawala yung remote mo. So, ito yung ating code. Alam niyo pa ito. Dalawa to, sir, ah. So, maganda na ito, sir. Meron kang copy sa cellphone. Kaya, meron kang duplicate nito sa sa wallet. Kaya, sa ulo mo. Mabilis lang naman sa ulo ito, sir. Kakaunti lang. Ito yung pinaka-original, sir, no? Ilagay ko na lang din dito. Magkaiba kasi ito, eh.
Ay, bawal nga pala yan.
Ayan, sir. Magkaiba yan. Magkaiba yung number.
Ah.
So, para i-activate to, sir, ito, naka-off yung ating remote, no? Naka-off. Para i-activate, long press mo lang to, sir. Pagka long press, ayan, sir. Nakadilaw yung ating susi, eh, di ibig sabihin, open na po yung ating motor. Pwede natin sa pindutin kahit alin. Mabubuhay na na yung unit kahit wala yung remote.
Okey.
Tapos, pagka nawala to, balik na lang kayo dito, sir. Order kayo ng panibago. Medyo mahal din kasi to. Uh, 4,000 yata to, 3,000. <laughs> Kaya ingat-ingat na lang din, sir. Ito, sir. Ang pinakadala mo lang talaga, sir, ito. De, ito, mayroon kang photocopy sa cellphone or kaya meron kang dala sa wallet din. Pagkakaiwalay talaga to, sir, no? Ayan, sir. Automatic lang naka-on. Pagka hindi mo to nilong press, automatic lang siya naka-on, no? Kailangan long press mo para mamatay yung ating code.
Ah, ibig sabihin bawat papatayin mo laging pipindutin 'yan, okey sige.
Long press mo lang din, sir, pag kung ayaw po mawala nung dilaw.
Sige.
Then, ano pa ba? Ah, ano pa ba? Yun lang naman, sir, no? So, within 2 meters po, hindi na rin naman mariread to ng ating remote. Alam ba na nalimutan nyo naka-green. Then lumayo po kayo. Hindi na rin sa mari- mariread ng ating motor.
Hindi na rin siya aandar?
Hindi na siya andar.
Ah, okey sige.
Pero once umaandar to, tiniwan nyo, iniwan nyo naka-andar at nilayo nyo lang itong remote, may tatakbo yan.
Maitakbo pa din.
Kailangan nakapatay. Pero wag nyo lang, ayan nyo. Ayan sir, naka-on, naka-off. Wag nyo lang iiwanan na nakatapat sa seat.
Kasi mabubuksan.
Mabubuksan siya kahit sino. So, pag nakita ng mga magnanakaw yan, nakasit, pipindutin lang nila yan. So, kailangan pagka nakapatay po talaga yung remote nyo, nasa sagad o kaya nakalock. Ugalin nyo na lang po mag-lock para iwas nakaw tayo.